Hi guys! Live, nandito na naman muli si Kuya Ezio. Andito na naman ang Ezio Plays para sa isa na naman panibagong Crossfire video content. So ngayong araw, for today's video, magkukuha naman tayo ng Chakram dito sa Crossfire Rank Match. So ito guys, oh. Yan, yan ang kukunin natin. So mag-mission tayo for today's video para makuha to. Okay? So tara, samahan niyo ako. Tara, laro tayo, laro, laro. Laro, laro tayo, tara, tara. Nga pala sa mga naka-like na, naka-share na, nag-subscribe na, maraming salamat po. Road to five K subscribers na po tayo. Sana patuloy pa po kayong mag-subscribe sa ating YouTube channel. Sa mga hindi pa naman, please do like, share, and subscribe. Maraming salamat po.
Get rid of all those targets. Playtime's over.
Smoking grenade. Flash bomb. Flash bomb. Fire in the hole. Smoking grenade.
A site.
Flash bomb.
Smoke it bomb. Keep it together now.
Putting the bomb at A.
Spotted the bomb. Fire in the hole.
Wala na yung panalo na.
Mission success.
B site.
Blacklist win.
Nice, nice. Nakatatlo, nakatatlo. Kachamba.
Let's get this show on the road.
Keep it together now.
Aray. <laughs>
Anyone seen where we
Na-Arctic tayo, mura. Na-Arctic.
Mission fail. Global risk win.
Let's wrap this up quick.
A site.
Bomb is down. Might want to grab that.
Kunat naman. Minus sixty-two lang. Sayang. Oh, nice. Kaya pa yung pitas-pitas lang. Ayun na. Pinahagdan. Na. Patay yung torotot ah. Ayun, gilid par. <laughs> Hindi nakita, nasa usok, my friend.
Keep it together now. Keep it together now.
Get a move on.
Keep it together now.
Very good. Very good again. Usok.
Watch your eyes.
Ah, nasa B. Nasa ilalim pala. Pwede na kayo mag-A. Clear A na. Nice. Hindi, okay din yung ginawa ng dalawa. Nilagay nila sa A.
Keep it together.
Tama din yun. Kesa maubos kami.
Keep it together now. Watch your eyes. Fire in the hole.
May isa pa pala. M R, M R, M R. Naka-chakram na siya. Oh, sana all. Sana all. Mamaya meron din tayo nga. Barilin. Nice. Kakasa pala alangan. B, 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 M R. Nice. Oh, Osip. Osip, Osip, Osip. Nge. Saan si po? Ingat kayo ba? Pareho kayong Osip. Ayan, oh. Nice.
Flash bomb.
Lamang tayo. Ayan, hold, hold, hold.
Hold tight.
Let's get this show on the road.
Hold lang muna. Lamang lang tayo ng isa.
Hold tight.
Fire in the hole. Smoking bomb.
B side. Fire in the hole. B side. B side.
Set.
Double.
Global Risk wins.
Buti na ikutan ko.
Not bad.
<laughs> Buti na ikutan. <laughs>
Let's get this show on the road.
Hold tight.
Smoking bomb.
Hold tight.
Smoking bomb.
A side.
Fire in the hole.
Patay na pala yun. Nahulog na pala yung baril na yun. So.
Bomb spotted. Good job. Spotted. A site.
Kampi ako, oy. Ako binabaril. Wala na sila. Namatay, katatalo.
Set.
Not bad, kid.
Wins.
Set them from.
Nakihis pa nga ang puto. <laughs> Pero okay lang. Basta panalo.
To the sky.
A side.
Smoking bomb.
B side.
Hindi natin mag-M R.
Fire in the hole.
Puta, hindi na iba to.
R S isa. Ayan, ayan, papalabas. Isa pa.
A site.
Isa pa po, R S. Isa pa, isa pa. Ay, sayang. Bawas-bawas na yan. Diyos ko.
B site. Fire in the hole!
Hintayin nyo na lang, hintayin nyo na lang. Lalabas din yan.
Mission success. Global risk.
Oh, kita mo, lumabas din. Uy, plus twenty-three na. Uy, nakadalawa agad. Uy, dalawa na. Kaya natin, isang game pa. Baka madali na natin this time. Uy, may kasama tayong ano to. Diamond. At saka Legend. Nice. Sana magaling sila. Para makaangat-angat naman tayo. Ano kaya makuha itong mga ganito, yung mga gold? Akin, isa pa lang eh. Sa kanila lahat.
Hold your ground.
Yun ay burning. Shit. Burning pa nga.
Show on the road.
Shout out. Tara, tara, ayusin natin. Burning pala, sayang to.
Hold tight. Hold tight. Hold tight.
Fire in the hole.
C A, C A. Uy, sayang. C A, isa. Bawas lang twenty-six yata. twenty-three. Pulado. Sama ng pasok. Nakaabang pala yun sa tower.
Let's teach 'em how we do it out west.
Hold tight. Hold tight. Hold tight.
Abangan na lang natin dito sa ano? Sa store A. Mahirap lumabas.
Hold tight. B-side. B-side.
The bomb has been set.
Yan, tore. Na
Blacklist wins.
kulang kami. Isa.
Let's get this show on the road.
Ko nga mag-B. Ako mapatay sa A. Try natin sa kabila. Kami mag-cut B. Naku, nasa A.
A-side.
The bomb has been set.
Sa ina.
Fire in the hole. A side. Got bomb on A side.
Ang dami. Ay, bumalik na yung nawala.
Fire in the hole.
Ang olats ah. Kulang talaga eh. Wala. Wala naman pa ah. Kita sana. Tore, tore. Yun. Kaso delikado ka dyan. Delikado siya. O, di ba? Nakaabang oh.
Hold tight.
Let's get this show on the road.
Hold tight. Fire in the hole.
Tayo kagad ilan. Ikot pa lang ako. Patip nakakampi to. Tanga.
Bomb has been set. Mission failed. Blacklist wins.
Let's wrap this up quick.
Hindi marunong mag-gold yung kakampi. Ano? Iikutan ko sana. Patay ka agad.
Bomb is down. Might want to grab that.
Anyone seen where we drop the global risk win?
Ah, nag-whip na. Bawi na lang tayo. Ay, may loss protection naman. Wala. Uy, tapos na yata. Chakram na. Oh, ayos. Tapos agad, hindi na natin kailangan magtiyaga sa mga to. Mili-mili. Yun, yung chakram. Lagay natin guys, gamitin natin. Huwag na tayo mag-R M, papasakit lang tayo ulo dyan eh. Dito na tayo. Try natin dito guys. Yan. Yung ating chakram. Bago matapos tong video na to, nakuha na natin. Dalawang games lang. Oh. Sayang lang talaga, isang panalo, isang talo. Ano right? Ah, hinahagis parang sa C A na ano. Ayun. Ah, ganun din ang gamit niya. Okay, okay. Get, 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 get. Karamihan naka-chakram ah. Iba-iba lang kulay. <laughs> Okay. Pag ganito pala, master, pink, eh, violet. Pagka-epical, green yata. Pero okay naman, maganda naman. Kaso di ko pa alam yung timing eh. Mapag-aralan din natin yan. Wait lang. Ah, kailangan diretso. Okay. Uy! Napatay pa ako nun. Lumilipad na sa mukha niya. Ulit, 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 ulit. Oh! Naiba to na eh. Yun.
Make it a double.
Patay. Kailangan pala pasalubong. Get ko na.
No one's standing in my way.
Patay.
That's how it's
Patay.
y'all are.
Oh, yan. Nakukuha ko na.
Hindi masyadong malayo. Hindi rin masyadong malapit. Patay. <laughs> Sayang di inabot. Para siyang Beyblade eh. Nahagi. Hmm. Pag click yata, dalawang click. Oh, bago mapatay. Pag right click, one hit, kaso kailangan sumakto. Sa baba na sa baba. Sayang! Nahablig. Oy, nakaupo. <laughs> Ayan na. Patay.
Make it a double.
Patay. Yun, kailangan safe distance lang. Uy! Layo naman nun. Manny Pacquiao. Aray. Plastic. Wala na timing. Timing is the key lang pala to. Timing is the key. Sayang, hindi pa tumama. Parang ganito yung gamit ng boss sa C A eh, yung babae. Sa C A four. Parang ganito yun eh. Yung lumilipad. Hindi ko lang sure kung ito nga. Kasi ang tagal ng ikot nun eh. Ito, sandali lang eh. Pero parang ito nga. Aray! Kung makuha yung timing masyado. Pag-aaralan ko pa to. Pero yung distansya, okay na. S.
Sa yun, sa po. <laughs> Putang inang ina mo. Natamaan. Aray. Distance lang talaga yung sure dapat. Yun, nadali. Gisa ni Hanabi. Hanabi. Aray ko po. <laughs> Ang sakit ng puta rin. Oo. Tama na nga muna yan. That ends for our today's video. Pero kita nyo naman, ang ganda, di ba? So, ano pang hinihintay nyo sa mga at na makakapanood ng video na to? Kuha na rin kayo ng Chakram sa R M para ma-experience nyo na rin itong ginagawa ni Kuya Ezio, ha? And then again, this is Kuya Ezio. This is Ezio Plays. Salamat po sa panonood. Peace out. Bye-bye.